Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Sobrang nagalit ang ama ni Sylvia nung nalaman nito ang mga katarantaduhan na ginawa ni Alex sa kanya. Kaya pinagsabihan siya nito na deserve ni Alex na parusahan sa lahat niyang ginawa. Napagtanto ni Sylvia na tama ang lahat ng sinabi ng kanyang ama na walang karapatan si Alex na saktan siya dahil ang lahat na sa kanya ngayon ay nang dahil sa kanya. Kaya pinigilan ni Sylvia ang pangarap ni Alex na maging judge para makapag-isip si Alex kung ano ang mawawala sa kanya kapag pinili niya si Juliana. Samantala, pagkatapos ng pagtatangka ni Juliana na tumakas, tinanggihan ni Victor ang kanyang pag-akses kay Abby na tinatago niya ang bata. Gayunpaman, sa pagsaksi sa pag-abalisa ni Abby, nagpasya si Victor na makipag-ayos kay Juliana. Nag-aalok na hindi na niya ito sasampa ng kasong adultery kapalit ng custody ng bata. Sa kabila ng pag-aatubili ni Juliana, sa huli ay pumayag siya sa kasunduan hanggang sa mangyari ang isa pang mapaninlang na plano na nakasalalay lamang sa kawalan ng tiwala ni Victor sa kanya. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Linlang. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.